Para in case nalapitan ka ng isa at ututan ka sa mukha. <laughs> Ready ka. Okay? Ngayon, pag may nang ganun sa'yo, Tasukete kudasai! Tasukete kudasai! Okay. Charang! Ayan. Ito yung ano, repolyo lang at saka itlog. So, ipapakita namin sa inyo kung paano ginagawa ito sa isang araw. Tikim tayo, syempre. <laughs> Ayan. Naka-Tokyo shirt tayo. Hindi ko na bihira ko nang suotin sa labas kasi meron ng, meron ng ganun. Tapos medyo naninilaw-nilaw ng konti yung ano, so palalabhan ulit natin. Papababad natin para matanggal siya. Kasi pwede pa naman natin suotin sa labas. Okay. So malapit na tayong pumunta ng Japan. Barely 1 month na lang mahigit. And kukuha tayo ng insurance. Kasi yung aking pamangkin sabi, dito kumuha ka ng insurance para medyo safe ka sa Japan. Ano man ang mangyari, naka-insured ka, eh mura lang. Sabi ng pamangkin ko, 1,000 plus lang, 1,000 something. So, nag-email ako sa kanila pero wala akong sagot. Ang sabi ng pamangkin ko, tawagan ko na raw. Kaya lang, hindi ko pa nagagawa. Nakakalimutan ako, masyado marami mga pinagkakabalan lately. Dito lang naman, hindi ako masyado makaalis kasi nga walang nagmamaneho sa atin. Si Dexter hindi pwede. Si Chito hindi rin pwede. Si Ira, ang dami rin mga ginagawa. Kaya man din gusto ko na-dispose yung kotse. O, nag-aano lang ako kasi ilang buwan na lang, 6 months na lang to go. 3 taon, 1.2 million. So that's around mga 100 ano pa, mga 160,000 pa. Mga ganun, 24,000 tayo monthly, may na tayo sa kwentahan. 24,000 something. So pilit natin nilalabanan yun kahit mas malakas pa yung labas kaysa sa napasok sa atin. So sana makarake tayo. I am decided na na kung may mag-o-offer sa akin ng trabaho, grab ako. Anywhere. Punta tayo ngayon sa ating pagpunta sa Japan. Narinig yung sound, naglalabas si Jenny. Kaya ano, pasensya na kung medyo maingay. Parang nawala na. Parang tapos na yata. Ang dami rin nating damit. Ito yung mga bagong labada ko. And Bukod pa to lahat. Puro damit yan lahat. Oo, bukod pa yung nandito. Bukod pa yung nasa maleta. Ayan, bukod pa yung nandun. So, ang dami ko talagang damit na gusto kong i-dispose. Ma-Japan tayo. The wisest decision is to have a garage sale and yung kalahati, bibili natin ng bago. Alam niyo ba, sa 10 taon kong pabalik-balik sa abroad dito, lahat ng sapatos, iniiwan ko. Lahat ng mga sapatos ko sa Japan, dinadala ko dito. Lahat ng mga damit, nagtitira lang ako ng pang-alis, pinamimigay ko. So this time naman, edi, although may mga napamigay na akong ilan, di para sa akin naman itong mga natitira na. And total may mga papalit naman, kailangan natin, samantalahin na nandun tayo sa Japan kasi maraming mura. Oo, kahit sa ukay-ukay bumibili ako. Pag-usapan natin ng ukay-ukay Japan sa isang araw. But dito muna tayo sa ating topic for today na yun nga yung mga words and phrases na kakailanganan natin. Pero magko-concentrate tayo ngayon sa mga bagay o sa mga salita o tawag na kakailanganan natin in case na mayroong mga disgrasya, aksidente at mga paghingi ng tulong. Tulong? Eh nasa Japan ka? Oo naman. Hindi man komo nasa Japan, eh, wala nang na crime-free. Eh, walang <laughs> crime-free sa mundong ibabaw siguro. Lalo pa nasa malalaking bansa. Comparatively speaking, konti lang talaga maliit. That's why, di ba napapabalita na yung mga pulis, huwag kang gagawa ng kahit petty na kalokohan because baka damputin ka, baka lapitan ka ng pulis kasi nga wala silang work, wala silang trabaho, wala silang mahuli, kakulangan ng mga salarin, ay kinakailangan nilang umaksyon. Oo, alam niyo ba pag may aksidente? Marami akong mga nadadaanan minsan, nagkabungguan, simpleng bungguan na wala namang nadisgrasya sobra. Parang shooting yun. Ay nako, sa bukod sa may humahara sa mga tao na dalawa, meron pa mga nagsusukat dun. Di pa may mga guhit-guhit arts pa. And then bukod pa yung mga nakabantay, bukod pa yung may mga nakatingin doon, nag-i-inspect doon sa ano, bukod sa nag-i-interview, bukod sa, ang dami! Siguro sa isang maliit na krimen na banggaan ng bisikleta at saka ng isang mamang tumatawid, siguro mga 15 na agad pulis ang nandun. Yun ay base sa aking karanasan ha. Ganun dun. But anyway, kailangan natin mag-ingat. Anywhere in the world, saan man tayo namamasyal o umiikot o bumibisita, kailangan nating mag-ingat. Huwag tayo masyadong complacent. Ah, wow. Nasa one of the safest countries in the world ako. So, wala akong katakot-takot kahit ano gagawin ko, kahit saan pupunta ako. Uy, huwag ganun. Kalimitan dahil nga sa hindi naman ganun karamihan, hindi kagaya dito sa atin na halos mayat-mayat, mayat-mayat, merong mga na-hit and run, iba yata talaga pang sinagasaan, merong mga laging nag-aaway, Mga rape, may mga natagpuan na lang na wala ng buhay at dinala lahat, bukod pang pinagsamantalahan and everything, mga ganon. Doon meron din. Kaya nga lang, ay nagiging ano, nagiging national issue because rare. Alam niyo yun, ang kanilang crime rate, I think so, yung nabasa ko nung isang buwan, ay lalo pa sa aspeto ng ano, ng pagjutay at pagnanakaw, mga ganon. Parang 6 for every 100,000 people sa Amerika, pero sa Japan parang 0.25, so wala pa sa kalahati ng 1%. Yun, so ganun kabihira ang mga ganong pangyayari. Now, ano ang <laughs> naubusan ng boses. Ano yung mga dapat mong tandaang mga salita at mga sentences para in case may mangyari sa'yo ay magkakaroon ng konting linaw. So, unahin natin muna salitang koban. So, unahin natin muna salitang koban. Hindi talaga magaling maghapon, so hindi ko masyadong, basta ako koban, okay na. Hindi ko alam kung koban or koban or whatever. Basta koban, understood na yun. Pero hindi lahat ng words ay hindi mali ang pronunciation, may maintindihan ng lahat, hindi rin lahat. Parang sa Thailand din, parang more on this, sa listening o sa hearing, bago maintindihan. So may mga ganun din sa Japan. But anyway, yun, Koban is police station. At ang maganda rito, ang Koban ay nakakalat sa napakaraming lugar sa isang bayan o sa bawat bayan. Na kaya nga lang, dalawang beses na rin ako nag-ano doon. Dalawang beses na rin akong nag-report sa kanila, pero talagang mahirap magkaintindihan. So, beware sa communication struggle dahil nasa probinsya ako. So, sa Tokyo, mas madali. Although marami pa rin iiwasan ka, lalayuan ka, kagaya ng nasabi ko sa ating last video or latest video. Ito yung mga salitang dapat niyong tandaan o mga pang-agaw pansin na mga salita na dapat niyong tandaan. Yamete kudasai. Yamete kudasai. Huwag natin pansin ang tono ha, parang tono kong Bisaya or Ilonggo or Kapampangan. <laughs> Hindi ko alam kung tonong Hapon pa to. Yamete kudasai. O, puntuhin na natin Batangas. <laughs> Yamete kudasai, Allah. Allah eh. Yamete kudasai eh. <laughs> Okay, seriously speaking, yamete kudasai. Okay. Stop it. Kasi minsan may mga mangungulit. Ang isang nakakasokot dun, ang daming may... Yan na naman ang mga aso. Kasi may nakitang kalbo yung kita ko. <laughs> Nasaan na tayo? Yun. Okay, so stop it. Maraming mga may topak. O marami ka makakasabay sa tren na mag-isa lang na nagagaganyan.
Di ba meron pa tayo nabalitaan na ano? Ah, maya-maya. Okay, so yun. Marami mga gano'n na minsan merong hahabol sa'yo, meron bigla na lang sisigaw. Mga gano'n marami. Marami. Siguro nga sa buhay doon na marami na buburyo, maraming mga kulang sa ng pamilya, o minsan wala ng pamilya kasi nga, paisa-isa dahil wala kang anak, eh pag nawala ang magulang, wala ka nang kasama, mga ganon. So yun, maraming ganon. At mabuti lang alam ninyo. Para in case nalapitan ka ng isa at ututan ka sa mukha. <laughs> Ready ka. Okay? Ngayon, pag may nang ganun sa'yo, aba, inututan ako sa mukha. <laughs> Di ba yun ang naging sample natin? Okay, may ginawa masama sa'yo. Anong isisigaw mo? Nasabi mo na, kyotsukete kudasai, di ba? Yamete kudasai. <laughs> Ang kyotsukete pala, ingat ka. Ingat ka, please. <laughs> Nagkamali-mali na. So, yun. And then, yun, hingi ka ng saklolo, tulong. Ah, tasukete kudasai! Tasukete kudasai! Yun. Help, please. Please help me. Tasukete! Tasukete kudasai! Tasukete kudasai! <laughs> Okay, na. Tandaan yan, ha? Tasukete kudasai. And then, may lalapit sa'yo, may mag-aalok ng something kasi baka meron din mga scammer na hindi naman talaga Hapon. Diba? In case may mga ganon. Eh kung sa Paris at sa ibang mga bansa ay ang dami mga pickpockets, may pailan-ilan din yata dito. Pero yun nga, parang kalimitan na hindi naman locals. Ayun, and talagang bihirang-bihira. Wala, basta wala akong narinig sa tanang buhay ko na nakawan or na wala, wala, wala. So kahit sa mga kasama ko, wala. So kung may karanasan kayo, ay di siguro bihirang-bihira talaga yan. Ikwento nyo na rin sa comment section. Daijoubu desu. Daijoubu desu. Yun. And then kung meron ka naman, ano, kung gusto mong makiusap sa tao na, di ba, nahingi ka na, for example, bit-bit-bit-bit ka lang ganun, meron biglang ganun pangyayari na talagang patikti ka na. Sumigaw ka lang ng ano, Keisatsu wo yonde. Ang yonde parang tumawag, yo, Keisatsu wo yonde kudasai! Keisatsu wo yonde kudasai! Tumawag ka ng pulis. Keisatsu. Tama ba yung keisatsu? Keisatsu. Lagi nating tatandaan yung mga yan ha, lalo pa pag tayo bumabiyaheng mag-isa. Kasi hindi 100% na lagi kang safe saan ka man naroon. So let's pray na sana tayong lahat, wherever we go, yun, sana ay, ano, God protects us all. Anytime, anywhere we are.
Ito yung mga ilang sensational crime stories na nangyari sa Japan, particularly sa mga later part, yung mga panahon nandun na ako. Ang isa ay yung, kasi doon may mga, actually may lugar doon ang kilala, di ba, na doon nagsusuicide yung mga ano. Hindi natin pakarot, baka naman magalit ang YouTube. So doon di ba? So, yun. May mga ganong lugar na okay lang sa kanila magpa, di ba, mawala na sa earth. So may isang parang site, website na parang nag-ano, sinong gusto dyan na mawala na sa mundo ay call me lang, tas kita tayo. Ngayon, makikipagkita naman sa kanya, meron nga, may mga kliyente. And then makapagkita na nga sa kanila, Diyos ko, pinagjujutay. May napadamay pang iba na binata na sinundan yung kanyang kapatid. Ewan ko kung paano niya natukoy na ganun-ganon. Siguro sa mga chats ay napuntahan niya. So kumatok siya, pinapasok siya, di, yun din, tinutay din siya. So marami natagpuan doon, parang 9-10 na malapit lang doon sa aming lugar na Fujisawa. Another one is yung parang ginunog ang ilang pasahero sa tren. And meron ding ginosaker ang isang Jumelia sa isang ano, prefecture, kumbaga sa atin sa isang probinsya. So yun. So may mga issues na gano'n. Pero once again, they are very, very rare. Ang pickpockets ay very, very rare. Ang theft ay meron. May mga 7-Eleven ako na pinasok din, nilooban. Mga ganun robbery, may mga ganun. Pero yun nga, very rare. Still, ingat pa rin tayo. And, yun. Sana ay makita-kita tayo sa bansang Hapon. Arigatou gozaimasu. This is your friend Robato saying arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!